Halika na, malilinis na tayo mga mare. <laughs> Lilinis na after ng baha. <laughs> Hindi pumasok sa trabaho, ang daming bitbitin, ang daming ano, labahan, ang daming basa. Babalik na natin ang washing. Maglaban-laban na tayo. Ang daming labahan, ang dami namin nabasang mga ano, damit. Meron naka-storage na, nakalagay na sa storage box, nataob pa. Basa! Di ba, Ace? <laughs> Sino makulit? Hindi si Luna Pot. Saka si Ace. Ayan na. Ayan na. Ayan na si Luna. <laughs> Magbubuhat ka din? Ha? Ano?
Dito Baba.
Ano? Ano? Bubuhat ka washing? Ha, Luna? Sayawan natin para matanggal yung sakit ng katawan. <laughs> Stretch, stretch. Masakit yung sakit ng dito ko. Pag ano na yung baha, pag ano, hindi mo maramdaman yung bigat ng binubuhat mo. <laughs> Pero pag nag-ano na, ibabalik na ang bibigat na. Wala, anong tubig? O baka sa loob lang yan daw. Drain natin kaya. Wala. Power.